Ayan na nga. Nabuluktot niya. <laughs> Iyak. Ang apo ng mama ay halos maputol na nga oh. Tapos yung exhaust, baluktot din. So ayan mga boss, welcome back. <laughs> So bali kahapon ay nag-rescue ako sa Mendez. So ngayon naman, magre-rescue ulit ako doon ulit sa Mendez. Malapit lang din doon sa may crossing sa pinag-rescuehan ko kahapon. Ang issue naman sa pagre-rescuehan ko ngayon ay naputol daw ang valve spring. Yun ay kargado din, pero matagal na yung karga ko ngayon. Siguro nasa isang taon na rin o lagpas na. Tagal na karga noon, lagpas isang taon na. Tapos nagchat sa akin kaninang umaga, yun nga raw, naputulan siya ng valve spring. Yan, so re-rescuehan natin. Siyempre gawa natin yun, kaya dapat tayo pa rin yung gagawa. Re-rescuehan natin. Itong nakaraan lang, nag-rescue din ako sa Bacoor naman. Yun din yung issue, naputulan din ng valve spring. Parang tagputol ata ng valve spring ngayon ah. Ano bang meron? Yung nakaraan, JBT yun, yung una, yung sa Bacoor. JBT yung valve spring, naputol. Yun yung pinost ko sa Facebook ko. So ngayon, di ko tanda kung anong valve spring yung kinabit ko dito sa nakaraan eh. Dito sa pupuntahan ko ngayon. Pero malalaman natin pag nandoon na kung anong brand yun. Pag JBT pa rin yun, ay nako, may issue na siguro ang valve spring ng JBT. Pero sana naman wala. Nagkataon <laughs> lang siguro. Tapos yung kahapon, yun na, piston, nabasag. Yan. So bali, papunta na ako ngayon ng Mendez. Yan, update ko na lang kayo kapag malapit na ulit ako sa Mendez. Hanapin ko pa kasi yung bahay niya. Eh, bali Tagaytay na ata to. Okay. So tigil muna tayo sa Gedli. At itachat ko muna yung ating ire-rescue. Hindi ko alam kung saan banda yung bahay niya rito. Okay. Sakto alas 2. Alright.
Bali papuntang Nasugbu na rin pala tong linya nito. Yan. So nandito na ako mga boss sa highway papuntang Nasugbu. Medyo malayo-layo din pala. Di ko din kasi sure kasi itong aking GPS ay delay. Ayan. So update ko na lang kayo mga boss kapag malapit na ako sa bahay nila.
Ito yung likod sa amin.
Alright. So ayan mga boss, nandito na tayo. Ang layo. <laughs> Dito tayo sa Barangay Anuling. Dito sa Mendez. Ayan. Ano ba nangyari dyan? Ba't naputol?
Hindi ko nga alam eh, tumatakbo ako gahapon.
Tapos biglang
Biglang may lumagitik.
namatay.
Namatay na.
Iyaw na nga. Ang daming napuputulan nga ng valve spring. Ilan na nirescue puro naputulan?
Tapos naisip ko, sabi ko baka dito nga yun.
Baka bumitaw tensioner.
Hintay ko muna yung tropa, pinalamig ko. Tapos pagbukas ko, putik din nga.
Putol ang valve spring.
Saan maganda mag ano, dito, dito sa may ano, sa semento dito sa likod.
<laughs> Magbababa tayo ng makina eh. O yan, dyan na lang.
Yan.
Oo. So ayan mga boss, balikan ko kayo mamaya kapag naibaba na yung makina nito. Tagal na walang vlog.
Sabi ko binabanggit ni Vince sa vlog.
Ayan na, so nabaklas ko na lahat. At ibaba na natin. Check natin yung head. Hugutin. Parang bur ba to, JBT? Oh, may umpog na. Ayan na nga. Nabuluktot niya. <laughs> Iyak. Ang apo ng mama ay baluktot eh oh. Buti may dala akong barbula dyan. Inisip ko na agad yan eh. Ayan. So far so good. <laughs>
Buti hindi naputol.
Oh. So magpapalit tayo ng valve spring tsaka barbula. Tapos i-check ko pa yung loob. Yeah.
So ayan na mga boss, nabaklas ko na yung head. Tapos yung block, goods naman yung block. Ito nga pala ay JBT Chrome Bore. Tapos yung cams nito ay MTRT. Ito yung kinabit ko dati. Stage 1. Tapos yung piston na goods naman yung gilid. Yung ibabaw may konting bangas-bangas. Pero okay lang yan. Ang mahalaga yung gilid ay walang tama. At okay naman siya. Okay pa naman siya dito sa block. Itong head, yun. Nabaluktot <laughs> yung barbula intake. O bumigay. Halos maputol na nga oh. Tapos yung exhaust, baluktot din. Ayan. So bali, buti na lang meron tayong dalang bagong ano, pamalit, barbula. Okay naman yung rocker arm, valve spring lang talaga naging cause kung bakit tumirik. Yan, naputulan talaga. Palitan natin to ng bagong valve spring tsaka valve. Tapos linisin ko na rin tong chamber. Hasain na din. So ayan na mga boss, tapos na to, hinasa ko na. Exhaust at saka intake, hinasa ko na yung barbula. Yan, kumpleto tayo ng dala. Meron tayong grinding compound. Meron tayong hose, panghasa. Ayan, so okay na to. Bali, lilinisin ko na lang at ikakabit ko na yung mga laman loob. Pag naikabit ko yung laman loob, diretso bubuin ko na agad yung makina nito. So, yan na mga boss. Nalinis ko na lahat. Mukha lang madumi. <laughs> Ayan, pero all goods naman ah. Ayan, yung chamber lang medyo maitim pa. As in maitim pa nga talaga. <laughs> Bali, binawasan ko lang yung uling dyan, yung mga carbon deposit. Tapos hinasa ko yung barbula. Ayan, so goods naman ah. Ayan, so bali bubuuin ko na to. Ayan, paspasan na to para matapos agad. Let's go. Okay, so yan na mga boss. Naikabit na natin yung head. Ayan, so binubuo ko na to. Maya maya under na to. Ayan. Ayan, so meron tayong compressor dito <laughs> malapit. Ayan, so dito na yan. Ayan, update ko kayo kapag buo na talaga. So ayan na mga boss, nabuo na yung makina. Pero hindi pa natin sure kung andar na. <laughs> Ayan, sana umandar na. Ayan, so dito tayo nagawa ng motor sa gubatan. Ayan. Okay, so try natin kung andar. Unang buhay. Ano pa? Ay, wala nga pala gas. <laughs> Wait lang. Gas pala, wala palang gas. Wait, gagasan lang to. So ayan na, nalagyan na ng bagong gas. Try. Sana umandar na. Yun. Bigay mo nga doon.
Ayaw pa tumuloy. Kunting tono lang daw. So, tono ko muna. So, ayan na siya mga boss. Umaandar na. Ayan. So, medyo maingay lang kasi naka-open throttle body. Yung kasing mushroom masyado nang madumi kaya hindi ko na ikakabit. Ayan, so far okay na naman. Maandar na siya. Ayan. Okay, so yan na mga boss. Tapos na.
Ito ang price.
Yan o. Bayad, rambutan.
Ito ang price.
<laughs>
Rambutan.
Yan, so okay na yung motor. Nabuo na. At ito nga, ginabi na rin sa paggagawa. Halos 3 oras din mahigit. Ano, inabot din 3 oras, no? Yan. So, goods naman ah. Buhay. Yo.
1 gig.
1 gig na oh. Ayan na. Okay.